Itong grupo ni ah, Elias T V.
Ay, teka, di ba ginagaya mo yung sayaw niya?
Oo, ginagaya ko pa naman yung sayaw niya dahil ah, unique, hindi ba?
Oo.
Kaya lang, syempre, yung sayaw lang niyang gagayahin ko pero hindi yung attitude.
Oo. Oh, bakit? Ano nangyari sa attitude?
Hindi, wala na siyang attitude. Mabait naman si Elias T V.
Oh.
Kaya lang nga, para yatang pagkatapos ng umalis sa dati niyang manager at ah, may pumalit na bagong manager, abay talagang tinambakan siya ng schedule.
Mm.
Oo, as in araw-araw meron siyang racket.
Oh. Ay, edi ang swerte.
Oo. Ah, swerte siya, kaya lang ah, hindi na ma-manage ng maayos.
Ay.
Oo, yung racket. Kaya araw-araw, ayan no, imaginein mo ilang araw lang siyang ah, walang trabaho. Katulad niya, no, merong uh, nagtimbre sa atin, ano, may comment ako dito tungkol kay Elias T V.
Mm. Mm.
May performance siya sa nakasket sa lugar namin sa Bilar, Bohol ng May sixteen, nine P M.
Mm. Oo. Mm.
Binilhan sila ng plane ticket ng L G U ng ten A M.
Mm.
May fifteen, tumawag kapatid ko na mayor ng Pilar, Bohol. At sabi nila, hindi raw ginamit yung ticket na binili ng L G U.
Mm.
Bumili sila ng last flight to Panglao, Bohol. At sabi ng kapatid ko, bakit last flight? What if ma-delay? Sabi nila, okay lang daw. The day of the event, na-delay nga yung flight at di na sila tumuloy ng Bohol.
Ah. Ha?
Ang daming taong naghintay at laki ng nagastos ng L G U. O, sana mapag-usapan nyo sa channel nyo. Oo.
Naku.
At uh, ipinakita pa sa atin na y- yung lugar kung saan ang dami-daming audience na naghintay dito kay uh, Elias T V.
Mm.
Oo. Grabe daw. At uh, yun nga, pagkatapos nito ay uh, humingi ng dispensa mismo itong si Elias T V. Oo, dahil nga sa nangyari, hindi sila nakasampa.
Hmm.
Oo, hindi naman ito isolated case.
Nakakaloka.
Maraming uh, ganyan na nadidelay si Elias T V, no?
Ah, meron ng ibang mga racket na na nagkaganyan?
Meron, yes, hindi lang yan, ano, maging sa kanyang contract signing ay ilang oras na late, ang ending tuloy ay nag-walk out na yung mga press na inimbita
Mm. Contract signing yun para sa Nike.
sa isang show na dapat ay merong uh, media coverage. Oo.
Mm.
Kaya lang, yung uh, seven P M, take note, naging five A M.
Mm.
So, ten hours nag-wait ang mga media kaya nag-uwian na raw.
Ten hours. <laughs>
Yes, Diyos ko.
I could imagine kung nandun ka.
Ay, nako.
Parang two hours na lang, nagtatalak ka na.
Hindi, ta oh, tatarayan ko talaga yan. Actually, invited ako dyan.
Ha?
Oo.
Ah, so sa Manila yan.
Sa Manila.
Kasi di ba si Elias T V na, sikat siya sa ano, probinsya. Dahil nga dun sa dialect niya, yung mga kanta niya, di ba?
Oo.
Iba rin yung ano, at saka yung dance step niya.
Tsaka yung dance step niya.
So itong nangyari na seven P M ang schedule, five A M wala pa. Doon yan sa Manila, Nay?
Oo, day.
Ay, oh my gosh.
Kaya, di ba? Buti lang di ako naka-attend.
Ha?
Kundi, Diyos ko, day.
Ay!
Diyos ko.
Dapat narinig nila ang talak ni Ogie Diaz.
Diyos ko, nakakaloka. Pag-iintayin mo ng ganon, ten hours, o wala ka na tuloy na nadat ng mga press.
<laughs> At saka press. Hindi na, eh, di ba press?
Oo.
Di ba dapat mas inaalagaan mo na harap ka sa press?
Yes.
Kaya mag-leave ka dapat ng good impression.
Yes. Oo, pero alam mo, hindi natin pinapagalitan dito sa Elias T V, kundi yung management niya.
Yun nga na yung gusto ko itanong sa'yo eh, as a manager, kasalanan ba yan ng artist o ng handlers niya?
No. Kasalanan niya ng handlers. Yung artist, pwera na lang kung merong uh, may backstory yan na kung lumaki ulo, maiinitin ng ulo, yung ganon.
Mm. Mm-hmm.
Tapos may attitude talaga. O yun, pwedeng magkaroon ng problema ng ganon. Pero pag may problema na sa behavior ng isang talent, ang tendency ng manager ay huwag siyang kuhaan ng mga susunod na gig or ng mga racket.
Mm.
Kasi posibleng mapahiya na talaga sila. Oh, kaya sa management ng uh, Elias
Mm.
We found love in a hopeless place. We found love.
T V, oo, oo, huwag tanggap ng tanggap ng racket.
Mm.
Pagpahingahin nyo rin yung talent niyo. Hindi naman yung kalabaw.
Oo nga.
Diyos ko, tanggap ng tanggap. Di ba, sana kung mamamatay na yan next week, eh di tanggapin nyo ng tanggapin nyo for this week.
<laughs>
Di ba?
At saka na yung ano, pagitan ng mga oras ng mga racket, no?
Yes, oo.
Yung isang importante eh.
Hindi yung uh, puro out of town. So yung mga flight ang inaayos mo.
Mm.
Kailan ba lilipad yan? Kasi, di ba, parang tipaklong yan, talon ng talon.
Oo.
Kunwari Cebu, tapos Bohol, tapos Leyte.
Mm.
Naku, Diyos ko.
Eh, very common pa naman yung nade-delay ang mga flights na, di ba?
Oo.
Kaya kailangan talaga may allowance. Pero ano yung masasabi mo, meron ako nakitang isang TikTok na mas, parang mas marami pa daw bodyguard si Elias kaysa sa mga politiko.
Ay, yung isang ano, isang video kung saan na parang uh, umattend siya ng graduation.
Oo. Tapos parang ang dami-dami daw.
Oo.
Kanya ba lahat yun o bigay nung event organizer?
Hindi ko alam. Hindi ko alam, Diyos ko.
Oo. Parang...
Pagka ganyan, lalo kayo mapupulaan.
Hmm.
Lalong hindi, uh, ano, ha? Talaga ba? Pagkakaguluhan namin siya?
Oh.
Excuse me, ho? Oo, eh, busy rin kami dito sa graduation namin.
<laughs> Alam mo, para ko naririnig na yung sa likod natin sa Brena, sino na naman yan, kuya?
Baka gumanon, hindi ba? Oo, di ba?
Baka huyo nun kay Brena si Elias.
Oo, hindi. Ano naman si Elias eh.
<laughs> Oo.
Kahit ako nga, actually ako nga, gusto ko rin interview si Elias eh.
Mm.
Kaya lang talaga walang maibigay na na schedule.
Yes.
Pero okay lang din naman sa akin yun dahil someday makakausap ko rin naman yan.
Mm-mm.
Kaya lang, itong mga nagdaang uh, araw, di ba? Puro mga complaints na ang nare-receive natin kay Elias.
Mm-mm. Mm.
O kaya, Diyos ko, kawawa naman yung bata kung laging pagtatrabahuhin parang kalabaw, hindi ba? Hindi na niya ma-enjoy ang life. Parang hindi na future ang tingin niya sa araw-araw niyang paggawa ng uh, racket, kundi parang ano to, ba't ganito ang lagi nating sistema, 'di ba?
Yes. Mm. Mm.
Kaya sa manager, huwag lang komisyon ang ating iintindihin, yung lagay ng ating talent.
Tama. Yes.
Iiwasan natin magkaroon ng attitude yan.
Yes.
Dahil sa araw-araw at yung puyat niya at yung biyahe niya lagi na kanyang nararanasan, o dapat isaalang-alang natin yan.
Oh, tama. Mm. Yung health aspect na yun, no? At saka, yung image, di ba na?
Correct. Yung image.
Yun ang image na number one pinapangalagaan yung mga manager, di ba?
Kasi wala, naku, wala nang kukuha kay Elias pagka ganyan lagi.
Mm.
Eh, eto nga, magkakaroon pa rito sa U S ng uh, tour itong si Elias.
Ay, talaga?
Oo, oo. Kaya nangangamba tuloy yung ano, naku, baka naman Indianin tayo niyan.
Wow!
Naku, baka naman pagdating dito niya, wala nang boses.
Ha? Ay, yun nga.
Oo, naku, baka pagdating dito niya, hindi na mukhang artistahin dahil ang dami ng pimples sa laging pagpupuyat.
Eh, teka lang, Nay. Ang tanong, ilan yung kasama niya dito sa U S?
Ayan ang hindi natin alam. Hindi naman siguro thirty dahil lugi na yung show.
<laughs>
Oo, eh meron siya atang limang show dito si Elias sa U S.
Wow.
Ay, kaya na ng mga issue eh. Kaya na kailangan nga anon ba ng mga issue-issue eh. Maghilom na lang tano kay ang the best man gud nga mubalos ka sa tao kanang maghilom ra ka.